Hi! Good evening everyone and welcome to my vlog! Okay guys, so thank you for sa mga 75 followers ko, subscribers ko nga pala sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. So from 0 hanggang naging 75. So thankful ako kasi meron na akong 75 subscribers. <laughs> And now guys, so thank you so much din po sa mga hindi nagsusubscribe pero nanonood ng mga videos ko na keme-keme lang. Yung mga ganun ba guys? So today or tonight, our topic for tonight is all about paano mo masasabi na isa kang mabuting tao. So, lahat ng may mga kanya-kanya tayong definition or may kanya-kanya tayong basihan para masabi natin na kung ang isang tao ba ay mabait or hindi, guys. Pero, let's say pag-usapan natin ngayon kung paano mo ba masasabi or mafi-figure out yung isang tao na kung ito ay mabait. Ano-ano yung mga katangian ng mga mababait na tao. Kasi nga, maraming mga examples or maraming mga katangian na akala mo mabait siya, pero kapag may mga bagay na hindi kayo hindi nyo mapagkakaunawaan, so lumalabas yung mga ugali ng bawat isa. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon, guys. So, paano ba natin masasabi ng isang tao ay mabait? Para sa akin, guys, para sa akin pananaw, nakikita ko or nasasabi ko ng isang tao ay mabait, hindi lang dahil doon sa, of course, sa ating mga Pilipino, nasasabi natin na yung first impression natin kapag ikaw ay, for example lang naman ito, hindi naman lahat, hindi nila lahat, yung mga taong palasimba, yung mga every Sunday, pumapasok ng simbahan, nagsisimba, nagdadasal, parang yung mga ibang tao, ganun nila tinitignan or parang ine-example na ang tao ay isang mabait, yung palasimba, yung of course, napaka-common na yung hindi nakikipag-away, yung wala siyang kaaway, yung mga taong hindi umiimik, ganun guys. Pero sa akin kasi, para sa akin, ang isang taong mabait, hindi ko siya tinitignan doon sa kung ito ba siya, kung ito ba ay palasimba or kwan. Alam niyo kung saan ako Saan ko nakikita yung katangian na yon kapag, lalo na kapag hindi mo naman kasi mai-judge ang isang tao hanggat hindi mo siya nakakasama. So, alam nyo ba guys, para sa akin, ang taong mabait ay yung taong mapagbigay. Yun yung pinaka number one na katangian na hinahanap ko sa isang mabait na tao. Yung hindi madamot, yung kahit na salat man siya sa maraming bagay or sa ibang bagay, nakakapag-share pa rin siya. At kapag nag-share siya, yung parang hindi niya iniisip kung or hindi siya nag-e-expect ng kapalit. Yung ganon. Kasi, oh, hindi ko naman nila lahat, pero talagang mostly ng mga nagbibigay, nag-e-expect ng kapalit. Pero yung mga taong ganito guys, na yung kahit kakaunti lang yung meron sa kanila, hindi man sila mayaman, hindi man sila mayabong sa pamumuhay, hindi, what I mean, hindi naman sila masyadong nasa kahit middle class or kaya sa mayaman, yung parang nai-share niya ng open yung puso niya na parang ibibigay niya ng masaya siya sa kung ano yung binibigay niya. Kasi sa atin guys, kahit na maliit na bagay man lang yan, maliit na bagay man yan, or hindi man yan valued, or what I mean, hindi, wala siyang value kahit na kung ano-ano lang, is yung na-appreciate natin. Alam mo yung feeling na kapag nakatanggap tayo ng regalo or ng makaganito, yung mga ganun ba? So, napaka-appreciable, napakasaya na ng pakiramdam natin guys, yung mga ganun. So, yun yung una, yung mapagbigay. Kasi nga, alam nyo guys, kahit masungit ka, kahit fini-figure out ko, ine-execute mo yung parang attitude mo na masungit ka, pero pagdating sa mga bagay na pangangailangan ng family, ng members of the family, and even the relatives, yung parang wala kang ano-anong iniisip na, okay, sige, bigay mo to, ganito, ganyan, kasi kailangan nila, yung ganun guys. Doon ako na-amaze, at doon ko na-figure out yung talagang mabait na tao, yung talagang mapagbigay. And sa inyo, iba-iba naman tayo kasi ng pananaw. Lahat naman tayo is may katangian na hinahanap sa isang tao para masabi natin na siya ay mabait. Pero sa akin guys, yun yung una. Yun yung una at huli talaga guys, yung mapagbigay siya. Yung wala siyang ano-ano sinasabi, basta pag nagbigay siya, nagbigay siya. Anyway, wala na siyang pakialam, basta ang ano niya, nakapagbigay siya. So sa inyo guys, Mag-isip nga kayo ng isang katangian ng isang tao na masasabi nyo na siya ay mabait at masasabi nyo talaga siya ay sobrang bait. Kasi lahat tayo may iba-ibang ano, perception or may iba-iba tayong pamamaraan ng pagkilatis. Paano para masabi natin na ang isang taong ganito ay mapagbait o ganyan. So, yun lang guys. And thank you for watching and please subscribe on my YouTube channel since nabaguhan pa lang ako guys. Alam niyo naman na estudyante, ganyan. So, hindi ako madalang mag-post ng mga, mag-upload ng mga videos. More on talks, more on experiences. Yung mga ganun lang naman ang pinopost ko dito guys. Hindi naman ako masyadong, hindi rin, yung mga sinasabi ko dito ay based lang din sa mga experience ko or sa mga past experiences ko. So, please like and subscribe on my YouTube channel guys. And of course, na din sa aking FB page. Please, pa-follow din ako doon, Ilocandia's Vlog, Pontino. And sa aking TikTok, Maria 4K Fonte. So, thank you so much and good evening everyone!